Ang layo na naman ang narating namin. No? Andito kami ngayon sa Bulan, Sorsogon, Bulan Bus Terminal. Kasi, nung nakaraan may tumawag sa akin, naghahanap sila ng van. As in, gabing-gabi na tumawag siya. "Sir Ton, baka may alam ka pong van na binibenta." And kami naman, ako naman, wala akong mai-offer kasi wala talaga akong available sa ngayon. Pero, naalala ko mga last month yata, tumawag sa akin yung kaibigan ko dito sa Bulan. Ino-offer pala niya yung van niya. At eto na, pinuntahan nga namin at kinonfirm namin, andito na siya. So, titingnan namin yung van, iti-test drive din namin. At samahan nyo kami, malay nyo, magustuhan nyo ito. Kaya, kung naghahanap kayo pang pamilya, pang negosyo, tingnan nyo rin to at pwede nyo to i-consider. So, this is Nissan NV350, 2016 model, diesel engine, manual transmission. Brilliant silver. So, ang condition nito sa harap, okay pa naman siya. Yung headlight niya, nasa maayos pa naman na condition. Yung hanggang dito sa front niya, yung bumper niya, ang bumper niya, naka-body color siya kasi usually ang bumper nito black. Then, may pwede ka paglagyan ng fog light mo. Dito sa side, tires niya, siguro mga 60 to 70% and naka aftermarket rim na siya, so naka rim 15 na rin po yan. And eto, tingin ko hindi na to yung original paint niya kasi kita sa mga handle niya. Oh, yun nga, hindi na siya original paint, pero same color pa rin naman, naka brilliant silver siya. Pero kahit hindi siya original paint, maganda naman at maayos naman yung pagkaka-repaint sa kanya. So, ayan o, malinis naman yung pagkaka-repaint sa kanya. Kaya, okay naman siya. Dito, ganun din yung likod niya na bumper, naka-body color na rin siya. <clears throat> Dito sa likod niya, taillight niya, okay pa naman, wala man siyang basag hanggang dito. Then naka-reverse camera na rin siya. Pero hindi pa namin alam kung working yung reverse camera niya. Mamaya malalaman natin. So wala pa naman siyang sensor dito. Yan. Yan. Okay. So dito sa side, kabilang side, wala din siyang mga dents and scratches. Yan, dumi lang. Pero as per owner nito, recently lang nagpalit siya ng stabilizer. Kaya malaman din natin kung anong condition ng pangilalim, kung meron siyang kalambag, mamaya sa pag-test drive natin. And dito sa loob niya, makikita natin, yan, naka, ilan to? 3, 6, 9, 12, 13, 14.
So 14-seater siya, pero kung i-maximize mo hanggang ito na sa gitna nito, kaya siya hanggang 15. Then maayos pa naman ang condition niya sa loob. Ito hindi pa naman super gas-gas. Kahit ito, yan. So ito, as per owner, hindi naman nila to pinaparentahan. Hindi naman ginagamit sa kung saan. So pang pamilya lang daw nila ito. Yan. Okay, so dito sa front. So dito sa front, ang condition ng seats niya, maayos pa naman. Pero medyo madumi lang talaga siya. So, kaya na yan sa detailing kung sakali. Aircon, napakalamig ng aircon. Wala tayong question dyan. Siyempre, naka-airbag siya sa driver. Dito sa passenger, may airbag din siya. Then, sa aircon pala, may rear control siya. May rear button din siya. May switch ka dun sa likod. And of course, windows. Naka-manual windows po tayo. Dyan at dito. And eto, nakikita nyo yung stereo niya, ang infotainment system niya, naka-aftermarket na siya, naka-Android monitor na, tapos naka-dashcam na rin siya. So mamaya makikita natin kung working yung mga yan. Ang ceiling niya, yan lang, medyo madumi yung ceiling. So dala na po yan lahat ng interior detailing. Ang mga upuan, ang ceiling. So kami na magpapalinis yan. If ever magugustuhan nyo to at ipapa-approve nyo to. Okay, by the way, pwede to sa cash and pwede rin sa financing. Okay. Test drive. O, yan. Reverse camera working. So dito, mas clear siya. Pero ito, parang maulap na hindi mo maintindihan. <laughs> Pero napakalinaw ng front niya. And ano kayang brand to na lang ng camera. Anyway, test drive. So, nasa area lang tayo ng Bulan magte-test drive. So sabi niya kasi meron tong kalampag nung nakaraan kaya pinapalitan niya ng stabilizer. Oh, so far wala na rin. Wala na. Wala ka nang marinig na kalampag. Wala siyang mga kalampag sa ilalim pero may mga vibration kang maririnig dito sa loob. So siguro dito na lang to sa mga accessories na nasa loob. By the way, current odometer nito is 67,908. Ganda pa ng takbo niya. Malakas ang ano, malakas ang power.
Power!
Power!
Okay, so ang na-observe ko lang, medyo matigas yung clutch niya. Pero pag magka-clutch ka naman, hindi mo naman siya isasagad. Mataas naman yung clutch niya. So, matigas siya pag inapakan, pag sinagad mo. Pero hindi mo naman siya kailangan isagad. Kaya mababaw ka lang. Responsive naman, accelerator and brake. Okay din naman. Wala naman siyang nginig or vibration. Lakas kahit third gear lang ang ihataw. Okay, flood control. <laughs> Well, so far, wala akong na-observe na problema. Yung clutch lang ang concern ko, talagang matigas siya. Pero yun nga, tolerable naman kasi hindi mo naman isasagad yung pag-clutch mo. Tapos ito na mga <coughs> vibration yan. Diyan sa likod, Bert, may mga vibration ka bang narinig dyan?
Wala naman, sir. Sa mga ano, sa mga upuan na foldable.
Sure ka?
Yes. So, tignan niyo.
Pero pwede ba to kung ininegosyo mo to, parentahan? Ay, kikita ka pa dito. Oh, ang ganda pa ng ano niya, ng napaka-smooth pa ng makina niya. Ganda pa. Ganda pa ng ano niya, makina niya. Ganda pa ng takbo niya, ang hataw niya. Very smooth. So if ever interested kayo dito, gusto nyo to makita or gusto nyo ma-test drive, tawag na lang po kayo or pwede kayo mag-set ng schedule. By the way, ang location nito is nasa Bulan, Sorsogon. So if ever malayo kayo, pwede naman to ipadala natin, i-request natin na madala dun sa atin sa Sorsogon City. At pag-usapan na lang natin ang arrangement. Siyempre yung expenses. Then better kung magsasama kayo ng sarili nyong mekaniko para ipa-check nyo itong unit.
Para saan?
So asking price natin for this one is 660,000, and that price is still slightly negotiable upon viewing, 660,000. Tapos pwede rin po siya sa financing.
So, dyan sa presyo namin, kasama na kami na ang bahala mag-transfer papunta sa pangalan nyo. And kami na rin ang bahala sa engine and interior and exterior detailing. So, i-detail pa rin namin ang interior dito, lalo itong mga upuan niya kasi madumi na po talaga. Tapos, itong ceiling, lilinisin po natin yan. Tapos, try natin ipabaklas din yung mattings para at least makita rin natin yung condition ng flooring niya. And of course, sa exterior, palinis pa rin natin kahit bagong repaint siya. And pwede pa natin yan ipabuff, pwede pa natin yan mas pagandahin. So, for financing, pwede siya, ang all-in cash out is 184,080 or 185,000. 1 year amortization is 53,493. For 2 years is 30,010. And for 3 years is 22,455. So, okay na. Kung kahit sabihin mo na lang magti 3 years ka, mag-amortization ka ng 22,000, tapos gagamitin mo ito pang negosyo, kayang-kaya mo kumita dito. Kayang-kaya mo kitain dito yung 22,000. Ganda pa ng ano niya, makina niya. Ganda pa ng takbo niya, ang hataw niya. Very smooth. So if ever interested kayo dito, gusto nyo to makita o gusto nyo ma-test drive, tawag na lang po kayo or pwede kayo mag-set ng schedule. By the way, ang location nito is nasa Bulan, Sorsogon. So if ever malayo kayo, pwede naman to ipadala natin, i-request natin na madala dun sa atin sa Sorsogon City. At pag-usapan na lang natin ang arrangement. Siyempre yung expenses. Then better kung magsasama kayo ng sarili nyong mekaniko para ipa-check nyo itong unit.